Good afternoon guys. Uh, nandito tayo sa Bangued, Abra. Dito sa bahay ng kaibigan ko, si Boss Alex Go. At meron tayong pupuntang falls dun sa bayan ng uh, Manabo. Dito rin sa Abra. Uh, actually malapit lang yun. Kaya puntahan natin guys, silipin natin. Nakikita ko pa sa Facebook, eh, parang maganda yung kulay ng tubig. Kaya yun, nagandahan ako. Tara, uh, puntahan natin yung kasama natin si Boss Alex Go. Saka si R C M guys.
Yun! Tara, gala na!
So yun guys, ito na, papunta na kami. Kasama pala namin yung misis ni Boss Alex Go dito sa Abra. On the way na kami. Grabe yung traffic dito sa uh, Bangued, Abra guys. Basta dito eh. Ito yung Victoria's Park guys. Tsaka yung view deck, yung I Love Abra. Diyan, diyan, diyan din yung ano, nakapwesto. Maganda yung view deck dyan guys. Tsaka maganda yung may ilaw-ilaw yata. Diyan din yata yun. Kita mo yung buong Bangued. Ganda ng kalsada. Asfaltado. Ito yung maganda sa Abra eh. Ganda yung kalsada nila. Yeah! Nakapag-ride ulit!
Sarap magpatakbo dito. Ganda yung kalsada eh. Eto na, papunta na tayo sa Manabo. Ang kasunod ng Manabo guys ay Luba saka Tubo. Yun na, yun na yung mga maliliblib na lugar dito sa Abra. Pero magaganda pa rin yung kalsada doon. Meron lang yung ano, yung part doon sa Luba papuntang Tubo na mamimili ka kung gusto mong mag river crossing or dadaan sa ganitong kalsada. Ganda doon yung mag river crossing guys, sasakay yung yung ano motor at yung mga ano ibang sasakyan. Iba-barge nila. Sarap ng experience yung ganun eh. Ganda pala yung motor ni Boss Alex Go guys. Kymco na ano yan, yung maliit. one sixty din yata eh, one sixty c c. Suabe oh. Ganda-ganda ng kalsada dito ah. Asfaltado lahat oh. Ang layo net. Oh yeah.
So far, so good. Maganda pa rin yung daan. Napakalayo na itong espaltado ah. Woo! Gaganda ng mga palay oh, kulay. Nag-yellowish na siya. Guys, eto, ito. Diretso lang. Eh, ito yun. Sa, sa gilid lang yun eh. Sa gilid lang dito yun. Sa part na right. Yata yun guys. Ito, ito. Dito. Diyan na lang likod yun. Ito guys oh. Napakalinaw. Tara, lapitan natin guys. Oh. Maganda yung kulay ng tubig oh. Mayroon pa dun oh. May nag-iinuman pala dun. Tara dun sa mas mataas na part. Ganda ng tubig oh. Kulay. Ganda oh.
Napaka-epic yung kulay ng tubig. Try natin umakyat. Medyo madulas ah. Malinaw yung tubig guys oh. Meron pa sa taas. Try natin. Oh. Oh. Shoutout sa kanila guys. Ang ganda oh. Ganda guys. Malinaw yung tubig oh. Sarap mag-swimming. Ganda ng kulay ng tubig guys. Oh. Ganda.
Solid. Tapos na kami guys. Eh, medyo okay na rin yung falls. Kaso maliit nga lang. Okay naman yung tubig. Medyo malinaw konti. Siguro mas malinaw pa yung pag tumagal. Kaka, uh, tapos lang kasi umulan. Ito yung, dyan yung bridge na yan guys, papuntang Lubang, dun sa kabila. Naalala ko dati, pag tumatawid kami dun, uh, sinasakay namin yung mga sasakyan namin dun sa maliit na bangka. Tinatawid. Wala pa kasi yung tulay dyan. Dun din sa kabila, dun sa papuntang Tubo. Tapos nandyan yung ano, yung pinakamahabang hanging bridge. Dun sa Lubang. Kalimutan ko na yung pangalan. Basta yun yung ano, pinakamahaba. Sobrang haba ng hanging bridge na yun. Yung pinakamataas naman, nandun naman sa Kadangan, Kanang. Na ganun lang din. Sabi yung mga ano, bundok, may bato-bato. Kalsada. Kalsada.
Nakakamiss din tong tulay na ito guys. Dito ako lagi noon eh. Nung galing ako sa Tubo. Doon Tubo, Abra. Sa kabila, Luba. Magkatabi lang eh. Kaso, pag pumupunta ka ng Luba galing Tubo, kailangan isakay yung mga sasakyan. Hanging bridge lang yung ano, yung transportasyon doon. Walang bridge. Ginagawa pa lang yung bridge. Yun oh. Ito pala yung view deck. Ito pala yung view deck. Ano po? Ito pala yung Banglulaw view deck. Kalsada. Ganda ng kalsada dito. Sarap magpatakbo. Kalsada. Ah, oh. Ayos. Bukay pa rin ito guys. Yun, naalala ko na to. Dito kami dumadaan eh. Noon pa pumupunta kami ng Tubo, Abra. Unti-unti ko nang naalaala.
Tagal na akong hindi nagpunta dito eh. Almost five years. Stroll lang tayo dito guys. Ganda ng view dito eh. Yun oh, taas ng bundok oh. Kahit malayo, kitang-kita mo na green talaga siya. Legacy Bridge. At eto guys, nakabalik na kami dito sa Bangued. Ah, umulan pala dito guys oh. Yung pinuntahan natin kanina, hindi naman. Alas singko na guys. Ihatid lang natin sila Boss Alex, tapos uuwi na rin ako ng Santa Maria. Bababa na rin tayo. Grabe, ang daming sasakyan dito. Daming tao. Crowded. Grabe oh. Kita yun naman oh. Sobrang dami. Yan yung bahay ni Boss Alex. Ah, sa wakas. Ito yung plaza ng Bangued, Abra. Ito yun guys oh. Daming naglalaro ng basketball oh. Mga veterano mga yan guys. Kompleto ah. Dami ng tao dito. Sobra crowded. Ito yung simbahan nila oh.
Napakaraming tao. Simbahan nila guys. Woohoo! Sa wakas! Nakalabas din ng Bangued. Grabe ang traffic dun guys. Ah, inaayos yung tunnel ng Abra. Dito sa Tangadan guys. Ito yung tunnel. Yung sikat na tunnel dito. Papasok ng Abra. Inaayos eh. Yung gumuho kasi ito noon, yung lindol, yung malakas na lindol. May naglalagan, naglaglagan na ano, kaunting part. Kaya uh, inaayos nila. Ayun, ito na yung boundary. Abra sa Ilocos. Woohoo! Nakababa rin. Sa wakas. At nandito na tayo sa junction ng Narvacan to Abra and Vigan City. Ah.
At ito ang aming bayan guys, Santa Maria, Ilocos Sur. Sa wakas, home sweet home. Ah, naulan pa. Nandito na nga. Ito ang aming plaza guys. Yung simbahan namin, oh. Diyan. Ganda. Ah, ba't hindi naka-open yung street light? Maliwanag dito eh. Baka pag uh, ano, naka-on yung street light. Woo! Alright! At ito ang aming munting bahay.